Hala, andyan na si Lynette! Andyan na si Lynette! Ayan na! <laughs> Andyan na si Lynette! Andyan na si Lynette! <laughs> Excited ako! <laughs> Andyan na! Ay! <laughs>
Yera!
Hello, ladies. Did you miss me?
Bakit ikaw nakasakay sa bridal car?
Asan si Lynette? Anong ginawa mo kay Lynette?
Sandali, sandali. Wala naman akong ginagawa kay Lynette eh. At saka bridal car ko to, tsaka damit ko to. Inupahan ko to.
Miss Morgana, bakit ganyan ang suot mo?
Sira ulo ka ba? Naka-bridal car kang dumating?
Eh bakit ba? I want to arrive in style. Kaya umupa ako ng bridal car.
Seryoso ba yan? Pati wedding dress?
Eh bakit wedding naman itong pupunta natin, di ba?
Isang wedding na hindi ka imbitado. Hindi ako naniniwala wala kang ginawa kay Lynette na masama.
Ganito. Bakit hindi nyo na lang tawagan si Lynette para malaman yung nagsasabi ako ng totoo?
Hello, Josa?
Ah, hello, Lynette? Um, kamusta ka? Nasaan ka na?
Sorry, nasa daan pa. Nasiraan kami, pero inaayos na ng driver yung kotse.
You see, nagsasabi talaga ako ng totoo. Ay, pakisabi nga kay Lynette kung kamusta naman yung tiyan niya.
Anong tiyan ang sinasabi mo? Morgana, ikaw ba yan?
Ah, hindi, hindi, Lynette. Si Aling Omeng yun, yung siraulong kapitbahay natin. Um, sabihin ko na lang kila Doc R J at ka Ma'am Giselle na malilate ka, ha? O sige, mag-ingat ka.
Oh, bakit hindi niyo sinabi kay Lynette na meron siyang special guest today?
Kulit nito eh. Dahil aalis ka na.
Hindi ah, hindi ako aalis. I want to see this wedding.
Ah, makulit talaga, Chang. Makulit.
Halika na.
<laughs> Ay, ka na, Chang.
Tara na, Diyosa, ano? Ano ba? Tara.
Ano, ano, sandali, sandali.
Ay,
Hindi, ano,
Ano, ano, ano, anong ano, ha?
nako.
sandali, aray ko, aray ko.
Hawakan mo yan!
Sandali, aray, ah, oh my God, sandali, ay! Ay! Sandali, ay! Sandali! Tama na!